Ibahagi sa inyo ang isang kwento na tumatak sa aking buhay. Hindi ito madaling ibahagi, ngunit sa tingin ko, kailangan ko na itong ilabas. Baka may makaka-relate o baka makatulong ito sa akin. Minsan, may mga bagay na hindi mo kayang i-anticipate. Mga pangyayaring darating na magugulat ka na lang sa kanilang epekto. Gaya na lang nung araw na iyon, nang makita ko si Papa hubad sa faculty room. Hindi ko alam kung paano ko siya unang nakita. Ang sakit sa mata. Pero hindi ko rin siya matanggal sa paningin ko. Hindi ko alam kung anong nararamdaman ko. Takot ba? Gulat? O mas malalim pang sakit? Hindi ko alam. Para bang ang buong mundo ko biglang nag-collapse. Hindi ko na kayang pigilan yung mga tanong na pumasok sa isip ko. Bakit siya nandun? Bakit wala akong alam? Pati yung reaksyon ni Papa nang makita niya ako, para bang walang nangyaring masama. Habang ako, hindi ko magawang huminga, hindi ko magawang mag-isip ng maayos. Siya, parang walang nangyari. Ang sakit! Yung dating halakhak at kwentuhan namin na parang walang katapusan, naging parang isang malamig na pader. Hindi ko na alam kung paano ko tatanggapin yon. Parang nawala na lahat ng tiwala ko sa kanya at sa sarili ko. Si Papa, na laging sinasabi kong protector ko, siya pala ang unang magbibigay sa akin ng ganitong sakit. Pati na rin ang mga tanong ko sa sarili ko. Ano ba ako para sa kanya? Anak ba ako na dapat niyang pahalagahan? O isa lang akong bahagi ng isang malaking lihim na hindi ko kayang tanggapin? Ngayon, hindi ko alam kung paano ko tatahakin ang susunod na hakbang ko. Nais ko sanang magpatuloy at kalimutan na lang lahat ng ito, pero hindi ko magawang gawin. Hindi ko magawang isara lang ang mga mata ko at magtuloy sa buhay. Kung gusto ko man siyang patawarin, paano ko sisimulan? Kung hindi ko man siya patawarin, ano ang mangyayari sa aming dalawa? Magpatuloy ba akong magpakita ng pagmamahal o iiwas na lang ako sa kanya? Alam ko, sa mga susunod na araw, kailangan ko ng sagot. Pero kung may mga tao kayong kilala na nakaranas ng ganitong klaseng kwento, paano kayo nakalampas sa ganitong pain? Anong dapat kong gawin? Ano ang mga hakbang ko para makapag-move on o kung kailangan ko bang magpatawad?
Salamat at sana hindi naman laging ganito ang tingin ko kay Papa. Sa totoo lang, siya yung unang lalaking minahal ko sa buong buhay ko. Lumaki akong wala si Mama, wala akong matandaan na yakap niya, wala akong alaala ng boses niyang kumakanta ng lullaby bago ako matulog. Pero kahit ganon, hindi ako nawalan ng lakas ng loob kasi andun si Papa. Kahit hindi siya expressive, ramdam ko naman dati na mahal niya ako. Sa simpleng paghatid sundo sa school, sa mga instant pansit canton na pinagluluto niya, kapag wala kaming ulam, yun na ang version niya ng pag-aalaga. Pero habang lumalaki ako, napapansin kong may kulang. Hindi siya katulad ng ibang tatay ng mga kaibigan ko na bukas sa kwento, nagtatanong kung may crush ako, kung kumusta ang araw ko. Si Papa tahimik lang, minsan parang may sarili siyang mundo. Kapag tinatanong ko siya kung okay lang ba siya, simpleng oo naman lang ang isasagot niya, sabay iwas ng tingin. Minsan napapaisip ako, mahal niya ba talaga ako or iniintindi niya lang ako kasi wala na siyang choice? Nung bata pa ako, may mga gabi na gusto ko siyang tabihan sa kama. Gusto ko lang ng yakap, ng assurance na safe ako. Pero madalas, tatanggihan niya ako. Sabi niya, "Malaki ka na, anak." Eh ni minsan hindi ko naman naramdaman na maliit ako sa paningin niya. Parang lagi akong dapat matuto mag-isa. Yung tipong kapag umiiyak ako, hindi niya ako niyayakap, tahimik lang siyang nakaupo. Parang wala siyang alam sa nararamdaman ko. Kaya siguro nung nakita ko siya sa faculty room na ganon, hindi lang gulat yung naramdaman ko. Parang biglang, huh, bumalik lahat ng lamat na pinilit kong takpan. Lahat ng tanong na hindi ko naitanong noon. Bakit niya ako laging tinataboy? Bakit siya laging tahimik? Bakit parang laging may dingding sa pagitan namin kahit sabay naman kaming kumakain sa iisang mesa? Biglang naging malinaw. Baka ako lang talaga ang masyadong umaasa sa isang relasyon na hindi naman niya balak buuin. Alam ko, hindi fair na i-base lang sa isang eksena yung buong pagkatao niya. Pero paano mo nga ba kakalimutan yung sakit kung matagal na pala siyang naipon sa'yo tapos isang iglap, sabog lahat? Parang gusto kong balikan lahat ng moments namin. Lahat ng tingin, lahat ng katahimikan, lahat ng gabing umiiyak ako ng palihim. Baka may makuha akong clue kung kailan siya nagsimulang lumayo. Baka ako rin yung may pagkukulang. Baka masyado akong naghangad ng closeness sa isang taong hindi pala marunong magmahal ng buo. Ang hirap.
Hindi ko alam kung ako lang ba ang ganito. May mga magulang din ba kayo na parang laging kulang sa lambing, pero sabay sa ibang paraan, nandun naman sila? Paano ninyo naintindihan yung mga magulang ninyo na hindi marunong magpaliwanag ng damdamin? At paano nyo pinatawad yung mga taong hindi naman humingi ng tawad? Pagkalabas ko ng faculty room, parang huminto ang mundo ko. Mainit ang pisngi ko. Hindi ko alam kung dahil sa hiya, gulat, o galit. Parang gusto kong sumigaw, pero wala akong boses. Nang makauwi kami, ang bigat ng katahimikan sa pagitan namin ni Papa. Akala ko aamin siya. Akala ko may paliwanag. Pero habang nasa lamesa kami, kalmado lang siya. Tipid na tanong lang. "Kumain ka na ba?" Doon ako tuluyang napuno. "Papa, nakita ko kayo," sabi ko ng diretso. Tumingin siya saglit tapos ngumiti, parang walang bigat ang sinabi ko. "Ah, nakita mo kami ni Ma'am?" Ganun lang. Para bang nahuli ko lang siyang nagtitimpla ng kape sa maling tasa. Hindi nakahubad habang may kasamang babae na halos kaedad ko. Wala yon, anak. Matagal na kaming may understanding. Ganun lang. Walang paliwanag, walang pagsisisi, walang kahit anong effort para ayusin ang gulo sa utak ko. Parang ako pa yung mali, ako pa yung OA kung mag-react. Napalunok ako, pero pinilit kong maging kalmado. "Understanding? Faculty room pa? Seryoso?" Hindi siya sumagot. Nakatingin lang siya sa TV, nanonood ng balita na parang walang nasirang relasyon sa pagitan naming dalawa. Hindi ko na alam kung ano ang mas masakit, yung nakita ko o yung kawalan niya ng reaksyon ngayon. Nung bata pa ako, ako yung laging nagtatanong. "Papa, bakit wala si Mama? Papa, okay ka lang ba?" Pero ngayong ako na itong nasasaktan, wala man lang siyang tanong kung okay ako. Parang hindi niya alam na may nawasak sa akin nung araw na yon. Hindi ko na siya matingnan ng diretso. Parang ibang tao na yung kaharap ko. O baka matagal na pala siyang iba at ngayon ko lang nakita ng buo. Gusto ko siyang sigawan, gusto kong malaman kung ilang taon na silang may understanding ng ma'am na yon, gusto kong itanong kung may iba pa ba.
Pero kinain ako ng takot. Takot na mas masaktan pa sa mga susunod niyang sasabihin. Takot na tuluyang mawala na yung tatay na kahit papaano pinanghawakan ko. Kaya imbes na tanungin ko siya, tumahimik ako. Tinapos ko ang hapunan, pumasok sa kwarto, at doon na lang ako umiyak. Hindi ko alam kung dapat ko pa siyang kausapin. Worth it pa ba na itulak ang isang usapang ayaw naman niyang harapin? Or mas okay na ba na tanggapin ko na lang na hindi lahat ng tanong may sagot? Kahit galing pa sa taong Pagkalipas ng ilang araw mula nung nahuli ko si Papa, parang nag-iba ang ikot ng mundo ko. Hindi ko na alam kung saan ako lulugar. Hindi na ako makatingin sa kanya, at parang siya rin, wala na rin pakialam. May mga araw na nasa iisang bubong lang kami pero parang magkaibang planeta. Uuwi siya ng late, minsan amoy pabango ng babae. Ako naman, tahimik lang sa mesa, pilit inuubos ang kanin na lasang buhangin sa lalamunan. Sa school, doon ko lalo naramdaman yung bigat. Naging mechanical na lang ang pagtuturo ko. Yung dati kong passion, parang naglaho. Nawalan ako ng gana magkwento sa klase, tumigil akong ngumiti. Napapansin na ng mga estudyante ko. "Ma'am, okay lang po kayo?" Tanong ng isa. Ngumiti lang ako pero totoo? Hindi. Yung mga co-teacher ko unti-unti ring nagdistansya. Hindi ko rin sila masisi, ako rin naman tong lumalayo. Pag may mga lunch out o chikahan, palaging may excuse ako. Mas pinipili kong mag-isa sa faculty. Kaharap ang laptop na naka-off, kunwari busy pero ang totoo, wala naman akong gustong gawin. Parang lahat ng energy ko, kinain ng hiya, galit, at sakit. Minsan, sa sobrang bigat ng dibdib ko, napapaisip ako, ako ba ang may mali? Ako ba yung hindi sapat, kaya siya naghahanap sa iba? Hindi ko alam kung normal lang tong iniisip ko. Pero ang hirap pala kapag yung taong minahal mo't inintindi mo buong buhay mo, bigla ka na lang bubuwagin sa isang iglap. Parang binura lahat ng sakripisyo, lahat ng alaala, at pinalitan ng isang eksena na hinding-hindi ko makakalimutan. At mas nakakatakot, unti-unti ko ring kino-question kung deserving ba ako ng pagmamahal.
Kung si Papa nga, na dapat una kong kakampi, kaya akong saktan ng ganun, sino pa ang magmamahal sa akin ng buo? Paano kung hindi na ako buo para mahalin? Sa totoo lang, ayoko na sanang magtanong, pero hindi ko mapigilan. Hanggang kailan ako magpapanggap na okay? Hanggang kailan ko ipagkakait sa sarili kong masaktan, umiyak, o kahit magalit ng totoo? May point pa ba na ayusin ang relasyon naming mag-ama? Kung ako lang ang lumalaban para sa koneksyon na siya na mismo ang binitiwan? Alam mo yung tahimik na gabi na kahit wala namang tunog parang ang ingay ng utak mo? Ganun ako gabi-gabi. Nakatulala lang ako sa kisame, tinatanong ang sarili kung saan ako nagkulang. Ako ba? Ako ba ang may mali? Ako ba ang hindi nakaintindi? Naalala ko pa noon, tuwing may recognition day ako, si Papa lang lagi kong kasama. Wala akong nanay na tatakbo sa stage para yakapin ako, pero si Papa laging nandoon sa likod. Tahimik lang, pero palaging present. Hindi siya expressive, hindi siya yung tipong maglalambing o yayakap ng walang dahilan. Pero sa mga simpleng bagay, yung pagbili ng paborito kong fishball sa labas ng eskwelahan, yung pagbibigay ng bagong notebook kahit hindi ko pa nauubos yung luma. Doon niya pinapakita yung pagmamahal niya. Kaya siguro masakit. Kasi kahit hindi siya madaldal, naniwala akong mahal niya ako. Pero ngayon, hindi ko na alam kung anong klaseng pagmamahal yon. Nagbago ba siya? O ako lang ang natanggal sa ilusyon na buo pa kaming dalawa? Minsan naiisip ko, baka ako ang masyadong kumapit. Baka di ko binigyan ng espasyo si Papa. Baka tao rin siya na may mga pangangailangang di ko nakita, di ko pinansin. Pero kasalanan ko ba kung anak lang naman ako na umaasang sapat na ako para hindi siya maghanap ng iba? Naghalo-halo na lahat, galit, guilt, lungkot at pangungulila. Para akong binubunot mula sa sarili kong balat. Hindi ko na alam kung anong totoo. May karapatan ba akong masaktan o kailangan kong intindihin siya dahil siya ang tatay ko? At sa gitna ng lahat ng to, nabulabog yung pagkakaintindi ko sa love. Akala ko love is safe. Akala ko love means choosing each other. Pero bakit parang love rin ang nagdulot ng trauma ko? Ngayon, hindi ko alam kung papatawarin ko siya. Hindi ko rin alam kung mapapatawad ko ang sarili ko sa pagkakabigo ko sa kanya bilang anak.
Pero kailangan ko bang laging intindihin kahit ako na tong nauubos? Mga bes, ganito ba talaga kapag nasaktan ka ng taong inaasahan mong hindi kailanman sasakit sa'yo? Paano ka magsisimulang muli kung yung basag ay hindi lang sa puso, kundi pati sa pagkatao mo? May pag-asa pa ba akong maibalik yung tiwala ko sa salitang pamilya? O hanggang dito na lang talaga kami ni Papa? Hindi ko na kayang patagalin. Hindi ko na kayang itikom yung bibig ko habang sa loob ko, parang may sunog na hindi maapula. Kaya nung Sabado ng gabi, habang nasa kusina siya, tahimik na naghihiwa ng sibuyas, nilapitan ko siya. Walang pa-cute, walang paligoy, diretso. "Papa, bakit mo yun ginawa?" Napatingin siya sa akin, yung tipong tingin ng isang taong biglang naistorbo sa sarili niyang multo. Hindi siya agad sumagot. Parang binubuo pa niya sa utak niya kung paano niya iikot yung kasinungalingan, pero hindi na ako papayag na mapunta sa wala tong pag-uusap na to. "Hindi mo man lang ba naiisip kung gaano kabigat yung iniwan mong tanong sa utak ko?" Tuloy ko. "Hindi mo man lang ba gustong ayusin kahit konti?" Huminga siya ng malalim, tapos umupo. Hindi pa rin ako sanay makita siyang ganun. Parang biglang tumanda, parang wala nang kaya pang ipaglaban. Sabi niya, "Anak, hindi ko rin alam kung anong nangyari sa akin. Hindi ko rin maintindihan kung bakit ako naging ganito." Doon ako napahinto. Hindi dahil may linaw na, kundi dahil naramdaman ko, for the first time, na di pala siya bato. May sakit din pala siyang hindi ko nakikita. Kwento niya, lumaki rin siyang kulang. Mahigpit yung lolo ko. Walang yakap, walang lambing, puro utos. Tapos si mama raw, maagang nawala. Kaya siguro, hindi niya rin alam kung paano maging ama na buo, na hindi lang provider kundi emotionally present. Pero kahit na naiintindihan ko na yung pinagmulan niya, hindi pa rin nababawasan yung sakit. Parang sugat na nilagyan lang ng alcohol. Malinis. Pero ang hapdi. Sa totoo lang, gusto kong yakapin siya nung mga oras na yon. Pero naisip ko, baka hindi pa ito yung tamang panahon. Kasi kahit gusto ko siyang maintindihan, hindi ko pa kayang limutin yung lahat ng tanong na iniwan niya sa akin. Pero at least ngayon, alam ko na kung saan siya nanggaling. Hindi pa buo, pero may sinimulan.
May butas pa rin sa pagitan naming dalawa, pero may tulay. Alam mo na, di ba? Yun lang ang sinabi ni Papa. Walang explanation. Walang paliwanag. Parang sapat na raw yung tanong niya para maintindihan ko ang lahat. Pero sa totoo lang, mas lalo lang akong nalito. Mas lalo lang akong nabitin. Alin? Dun pa? Yung nakita ko? O yung pakiramdam kong matagal mo na akong tinatago sa totoong ikaw? Ang bigat sa dibdib. Para akong sinasakal ng mga tanong na hindi ko alam kung may sagot ba talaga. Ang tagal kong tiniis na hindi magtanong, hindi magalit, hindi umiyak sa harap niya. Pero ngayon, parang sumabog lahat. Tumahimik siya. Tumingin sa akin ng matagal, parang may kino-question din sa sarili niya. Tapos, mahina niyang sinabi, "Hindi ko alam kung paano magsimula. Hindi ko rin alam kung kaya mong tanggapin." Doon ako muntik bumigay. Kasi kung sa kanya galing yung sugat, paano ko gagamutin to? Kung siya mismo ang may bitbit na guilt at sakit, paano ko maibabalik yung tiwalang matagal ko nang gustong buuin ulit? Inamin niya. Inamin niya na simula pa lang, may mga bagay na tinago niya sa akin. Hindi dahil gusto niya, kundi dahil natakot siyang masira yung tingin ko sa kanya. Sabi niya, "Anak, hindi ako palaging tama, pero lahat ng hindi ko nasabi, hindi dahil wala kang karapatang malaman, kundi dahil wala akong tapang na sabihin." Ang hirap marinig nun, kasi parte ng pagkatao ko, yung pagiging anak niya. At ngayon, para akong nawala ng pundasyon. Pero sa kabila ng sakit, ramdam ko yung totoo sa boses niya. Yung pagod, yung panghihinayang, yung kabiguan, napapikit ako. Kinuyom ko yung palad ko, pinipigil ang sarili kong umiyak. Gusto kong yakapin siya, pero gusto ko ring sigawan. Gusto kong maunawaan siya, pero gusto ko ring maramdaman niyang nasaktan ako. At dun ko na-realize, hindi lang pala siya yung may tinatago. Ako rin. Ako rin tong may galit, may tanong, may hinanakit. Pero hindi ko rin masabi kasi baka siya yung mabasag. Ngayon pareho kaming hubad. Pareho kaming sugatan. Pareho kaming may tinik sa lalamunan na gusto na naming iluwa. Ngayon, alam ko na wala nang madali. Bawat hakbang ko parang puno ng takot at pangarap na baka hindi na matupad.
Si Papa, hindi ko pa alam kung matutulungan ko siyang magpatawad sa sarili niya, pero sinisubukan ko. Yung mga gabing walang katiyakan, yun ang mga tumatakbo sa utak ko. Pero isang bagay ang sigurado, hindi ko na kayang itapon ang sarili ko sa pagkukunwari na okay lang ang lahat. Minsan, tumatahimik na lang kami habang magkasama. Wala nang tanong, wala nang paliwanag. Pero sa katahimikan na yon, may kaunting kapayapaan. Hindi na siya kasing tigas. Hindi na ako kasing galit. Parang pareho naming tinatanggap na kahit hindi namin mabura ang nangyari, pwede naming simulan ulit. Hindi sa kung saan kami tumigil, kundi sa kung saan kami ngayon. Minsan naiisip ko, baka yung mga sugat hindi talaga nilalapat ng lunas para mawala. Baka tinatanggap lang silang parte na ng balat mo. Kahit humilom, may peklat. Pero, di ba nga kahit may peklat, buhay ka pa rin? Ilang beses ko rin kinwestiyon yung sarili ko kung tama ba tong desisyon ko. Kasi sa totoo lang, mas madali sanang tumalikod na lang at kalimutan lahat. Pero mas pinili kong harapin yung sakit. Hindi dahil sa mahal ko siya lang, kundi dahil gusto ko ring mahalin ang sarili ko ng buo. Gusto kong malaman kung sino ako sa labas ng trauma, sa labas ng galit, sa labas ng takot. Kaya ngayon, kahit hindi pa buo ang lahat, kahit hindi pa tapos ang kwento namin, handa na akong harapin ang susunod na pahina. Hindi ko alam kung kasama pa siya sa kabanatang iyon, pero alam kong kaya ko na, mag-isa man o kasama siya. Minsan nga naiisip ko, siguro love isn't always about fixing the broken parts. Baka it's learning how to live with the cracks and still finding beauty in them. Baka yun ang totoong forgiveness. Hindi ang kalimutan, kundi ang mamuhay ng hindi na laging binabalikan ang sugat.